Tapos na.
Tapos na po. <laughs>
Kami hindi pa eh, ngayon pa lang.
Iwan lang yung gamit eh.
Kasi sakit pa ng tiyan ko.
Sa gutom.
Hindi, sobrang kain, dami pa kinain kanina.
Nakatatlong kain ka eh.
O hindi ah. Ikaw nga tatlong kain eh.
Uy, dalawa lang. Hangi ko. Ikaw na lo.
O, di ba? Nalaman din. <laughs> Nalaman din.
Ako ah. Sana ko dun ah.
<laughs> Na isang <laughs> O, di ba?
Isip.
Kaya tinaasan ko ng isa, ginawa kong tatlo. Para sasabihin mo, dalawa. O, di lumabas yung totoo.
May tutu meron ka nga natutunan.
<laughs> Ha?
Meron ka nga natutunan.
Saan?
Sa, sa tinuro.
Na ano?
Kanina.
Ano?
Karugtong niya yun eh. Yung sinasabi mo. Ito yung dadaan oh.
Kailangan ng payong.
Nyo pag napanood nyo ang kanyang mga vlog, siguradong matatawa ka talaga. Ano pang hinihintay nyo mga kapalaka?
Kain na na po. Kain na na.
Mag-subscribe na sa channel ni Papa Heart Assorted. Si Papa Heart ang ang papawi sa inyong mga kalungkutan sa kanyang mga vlog.
Hello po mga kakoka.
Malimutan nyo ang lahat
Yun lang, kokak na. Tapong pala. Naka-play na.
Ha?
Naka-play na.
Wala eh.
Naka-video na.
Oo. Ano to?
Ready.
Mga kakoka, kakain na eh.
Ano ba yun? Gagaya mo ko eh.
Mga kapala, kakain po.
Kokokak na raw siya.
Kain po. Po namin ay lechon, kawali, pininyahan manok, sabaw ni Eagle. Sabaw ni Eagle. Tsaka ano, jelly. Jellyfish. Ito na po yung last namin pagkain. Ay, meron bang merienda? Oh, meron pa rin merienda.
Mga kamag-anak, kaibigan, katrabaho, mga dabarkads at kapit bahayan nyo. Mag-subscribe na sila kay Papa Heart Assorted. Madami siyang ginagawang content sa kanyang mga vlog, mga kapalaka.
Mga kapalaka, oh, tumataba ito mga ano po ito mga kapalaka yung ano, turtle soup. Turtle soup.
Siyempre.
Oh, hindi pa alam turtle soup mga kapalaka.
Sinabawang hipon lang.
Sinabawan na to, pagong.
Ang channel ni Papa Heart Assorted. Papa Heart, Papa Heart,
Ayoko na mga kapalaka. Kain tayo mga kapalaka.
Pangalawa na natin yan. Pangalawa.
Ikaw ay wala pala kaibigan, tulad mo nakaka tayo pang ang pagkatao mo sa mga vlog mo nakaka aliw kang panuurin.
Ito pa lang to. Opo.
Hindi ka nakakaburing.
Kumain na po kayo, ma'am?
Lalo sa iyong ginagawa at paglalakbay.
At saka ng U C pa.
Marami ka na
Masarap yung show ni
Wala.
kilalang mga
Masarap yung show me kami.
Ah.
About all about ayun.
Dessert po. Hmm.
Dahil stop bullying now.
Ano to? Jellyfish.
Ano? Jellyfish?
Hmm. Ano?
May isda ba dyan?
Kung ano, wala pala.
Niloloko mo naman ako. Ano jellyfish?
Ano pala?
Oh my
Ano nga? Jelly nga.
Jelly, pero walang fish.
Oo nga.
Saya Papa Heart, ikaw ay malupit pagdating sa pagpapatawa. Mga kapalaka ni Papa Heart, wala kang katulad. Ano
Ako, mga kapalaka. Kukuha na ako.
Tubig ako.
Tubig ako. Ay, thank you po, ma'am. Ay, ano mga kapalaka, oh. Naiiyak ako.
Para mamaya.
Ah.
Nakakain na mga kapalaka, kakain na naman.
Hindi, para daw mamaya. Bigay, bigay ko lang sa aking ano, my wife. Bigay ko lang sa aking asawa to. Aking magandang asawa. Ito po yung tubig ko.
Laki-laki pala ng tubig.
Siyempre. Malaki din akin.
Mga kapalaka, mamaya kokoka na siya. Koka, koka, koka.
Binababoy mo yung channel ko. Loko-loko ka talaga.
Ha? Koka, koka, koka.
Sira ulo to.
<laughs>
Everyone, kindly settle down as we will start na po. Um, okay? So, good afternoon, everyone.